So ito na yung bago nilang ano guys, oh, bago nilang biniling makina. Dahil marami ngayon trabaho dito sa company namin. So yun guys, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Yan, update lang po tayo dito sa aming company. Dahil uh, mag-uumpisa nang gagawin yung uh, sinasabi ko sa inyo guys na project dito na nakuha nila. So mayroon silang hinuhukay dito na patungan ng diesel. Yan, titignan natin guys. Tignan nyo kung gaano kalaki yung gagawin nilang patungan dito. Yan oh. Oh, luwag oh. Kasi yung espalto dito guys na uh, ginawa nila, manipis lang. Kaya yan, mamukay sila ng ganito kalalim para patungan daw ng diesel kasi yung espalto na nakikita nyo, uh, lulubog daw yan pagka ginawa yung diesel dito. Kaya naghukay sila ng ganito kalaki. Ayan o. Yan, dito gagawin niyang diesel guys sa labas. Yan, makikita nyo yung mga malalaking tubo na yan, oh. Yan, diesel yan kung tawagin. Andito pa yung isang hinukay nila, oh. Hinuhukay pa lang. Yan, si Manong. Ito guys, oh. Yan. Yan, oh. Ilalim, oh. Eh, yung uh, sinasabi ko sa yung uh, sinasabi ko sa inyong agency, applyan nyo yun guys para makapunta rin kayo dito sa company namin. At pagka binuo tong uh, mga vessel na to, yung nakikita nyo na ito, kailangan nila dyan mga fabricator, mga welder. Yan ang kailangan nila, mga priority nila. Kasi marami yan guys pagka tuloy-tuloy yan. So yan guys. Saka hindi lang yung sinasabi kong agency ang applyan do. Mayroon pang isa. Yan, oh, yan yung agency na a-applyan nyo rin, oh. Yung agency na yan ay uh, yan naman ay parteng Europe. Yan, ito rin yung kanilang uh, location. Yan.
At uh, yung binigay ko sa inyong agency guys, uh, mayroon din silang pinapaalis na uh, papuntang uh, Poland, hindi lang dito sa Saudi Arabia, kundi mayroon din silang parteng Europe na pinapaalis. So ito na yung bago nilang ano guys, oh, bago nilang biniling makina. Dahil marami ngayon trabaho dito sa company namin. Pero hindi pa nila binubuksan. So sa bandang huli makikita rin natin yan kung anong klaseng makina yan. Ayan oh. Binuksan na nila yung cover pero yung panakabalot hindi pa nila binubuksan, uh, tinatanggal. Ayan oh, laki oh. Yan, makikita rin natin yan. I-update ko kayo dito pagka nailabas na tong makinang malaki na to. Guys, ang oras ngayon dito, uh, tanghali. Tatapos lang kumain, break time. Ayan, dito na tayo sa loob ng shop. Ito yung mga ginagawa namin dito. Yan. Ang dami. Ito naman yung mga C N C. So yung nakita nyong makina kanina guys sa labas, dito yan ilalagay. Dito. Nakaabang na yung lagayan dito, yan oh. Yan. Kaya yun guys, ah, ano pa nga hinihintay nyo? Applyan nyo na yung uh, sinasabi kong agency dyan sa Pilipinas, yung mga kababayan natin na gusto rin pumunta dito sa Saudi at sa ibang bansa sa parteng Europe. Yan. Applyan nyo na yung sinasabi ko para sa ganon, uh, para sa future ng uh, inyong uh, pamilya. Yan. So yan guys, uh, yun lang muna ang ating uh, update sa araw na ito. At yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking uh, channel, uh, subscribe na lang po at pa-like na rin, pa-share, uh, para matulungan din natin yung mga iba nating uh, kababayan. So yun guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. See you next vlog. Salamat!